Kumusta naman ang buhay natin? Kumusta naman ang buhay mo? Pagka nandito ka, ano mga pinaglilibangan mo?
Yan, wala naman pong iba, kundi yan lang po na ano ko pong pagkakanta-kanta.
Yung pagkakanta lang.
Opo.
Tapos, habang pagbi-videoke.
Pagbi-videoke po. Opo. Yan po talaga.
Kaya pala.
So, ano, sa diet lang po baga yan nagbibideo. Yan po yan, ano ko, ginagawa kong libangan.
Ngayon, sa kabila ng pagbi-videoke mo, ano yung pinaka-favorite mong kanta?
Yan po na ano, Ikaw ang Iibigin Ko.
Ah.
Na, so, ano, ay, so,
Ikaw ang Iibigin Ko. Magaling ka.
Kahit Sandali. Tas so kay ano lang.
Kahit Sandali. Mas gusto ko kasing marinig yung kanta mo nung isang araw eh.
Magayon po, ha?
Oo, nagustuhan ko rin yun. Ano ba yung kinanta niya?
<laughs> Nagustuhan mo po?
Oo.
Sir?
Ano? Wala, yung inano niya, yung
Pero baka
Ah? Nakalimutan ko na, basta.
Iingatan Ka?
Yun yata yun. Dali ah.
Ay, yung boss. Kanta ko na po.
Oh, sige.
Sa buhay kong ito, pangako lang ang iyong pagmamahal ay makamtan. Kahit sandali, kita ay mamasdan, ligayang tila ba walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay madarapa, minsan din ay luluha. Di ka na maninimdim, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo, may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko.
Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan ko na.
Ang galing. So, naranasan mo ba na sa buhay mo nga sa pagkakanta, naranasan mo bang mag-attempt ng singing contest?
Mag-attend?
Oo, yung mag-attempt ba, yung magsali, ganun, yung nag-try.
Mag-attend din naman.
Nag-try ka bang sumali sa singing contest?
Hindi pa man.
Hindi pa naman. Pero na-invite ka na, sabi,
In-invite lang po ako ng mga kap, ay, ng kap po, ng opo, na kumanta lang po.
Kapitan, kumanta lang.
Kumanta po, para marinig yung boses ko.
Alam mo, malaking bagay kasi yan. Kung bakit? Sa kabila ng iyong kapansanan, may maganda kang boses. Marami yung mai-encourage mo. Marami yung, ay, hindi pala hadlang yung kapansanan para hindi ako magsikap. Na ito, tulad mo, di ba? So malay mo, may makatuklas sa'yo, di ba? Sa pamamagitan nito, maraming matuwa.
Yan po ang binigay sa akin ng Panginoon.
Panginoon na dapat.
Diyos, para
Ang Diyos kasi mabuti. Sa kabila ng kalagayan mo, ang Diyos nagbigay siya ng ano na hindi ka ma-discourage, kundi matuto kang ipaglaban mo yung kalagayan mo, ipakita mo sa buong mundo na sa kabila ng kalagayan, meron kang nakatagong talento na wala sa kanila. Kaya lang dapat maging positive lang tayo, di ba?
Opo.
At sabi nga, ang lahat ng pangyayari sa daigdig ay nagaganap sa panahong itinakda ng Diyos, sabi ng mangangaral. Ibig sabihin, itong panahong ito, itinakda yun ng Diyos sa buhay mo para maipakita sa buong, ano ito eh, nationwide kasi ito, na makita nila na mayroong isang Glenda na mahusay kumanta, nangangarap na someday mapansin, di ba? Kaya saludo ako sa iyo kasi very positive ka. At salamat din kasi sa kabila ng lahat, pinaunlakan mo ako.
<chuckles>
Thank you rin dahil alam mo, hindi rin kita makikilala kung hindi dumating yung point na naisama ako ng Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang. So napakalaking bagay po, lalo-lalo na si Kalingap Rab, Ate Edna Vlog. Sa pamamagitan ng Team Kalingap, nakarating ako nandun so nasumpungan kita, nakita kita. At the same time, nakakatuwa naman kasi yung ano mo, yung mama mo, ay pinahintulot niya na ikaw ay aking makausap sa pamamagitan ng vlog. Kaya salamat na lang, ano, di ba? Siya, patuloy ka lang, huwag kang bibitaw, be positive, no need to be negative ba. Pray ka lang kay Lord kasi
Po, pag gabi po talaga, hindi po ako nakakatulog pag hindi po ako.
Kasi malay mo, gumawa ng himala ang Diyos ba? Ganun talaga.
Itong binigay niya sa akin na ano, talento, para maipagmamalaki sa lahat ng tao.
Oo, talento. Pakita mo sa kanila na sa mga tao na ikaw ay isang Positive na girl na Oo, yun.
Mahusay din.
At salamat naman, nagpaunlak ka sa akin. Tuloy mo lang yan kasi malay mo, bigyan tayo ng pagkakataon ng Panginoon na meron tayong maging sponsor na kahit paano, di ba? Pero siyempre, hindi ako nangangako na may maitutulong ako sa'yo kasi unang-una, mahina man ang channel ko, hindi pa naman. Pero kumbaga, trying my best. At salamat na lang, may mga nagtiwala sa akin na sponsor para ako ay makaranas ng ano. Kaya purihin ang Diyos. Kaya be positive ka lang. Tapos yun, tuloy mo lang yung pagkanta mo, lagi ka mag-practice para lalo pang ma-develop. Kakantahin mo yung mga masterpiece mo. Di ba? Malay mo sa susunod may gitara na. <laughs> May magtutugtog na sa'yo, di ba? So, yan mga kalingap, nakakatuwa po si Glenda kasi mahusay po siyang kumanta. At hindi po siya mahiyain na hindi niya ikinahiya at ang kanyang kapansanan. Bagkus pinakita niya na hindi hadlang ang kapinsanan para hindi siya mangarap. Kaya maraming salamat po sa inyo mga guys, ano? At kayo po ay na akin pong nasumpungan ito. At the same time, salamat po sa inyo kasi nagbigay kayo ng time and effort na pakinggan po ang kanta ng isang diwata ng Sorsogon na hindi ko akalain na bukod sa kanyang kagandahan, meron pa siyang nakatagong talento na pag-awit na may maganda pala siyang tinig. Ilan kayo magkapatid?
Walo po.
Ang dami niyo pala.
Opo.
Purihin ng Panginoon. Ano? Ilan kayong babae?
Lima po.
So sa walong yan, ikaw lang talaga nagkaroon ng ganyang kapansanan.
Opo.
Pero nakita ko naman, mahal na mahal ka ng mama at papa mo. <laughs> Ayan, sige ka mga kalingap. Mahal na mahal po siya ng kanyang mga magulang. Siguro ikaw lang yung babae o ikaw yung bunso na babae o pang ilan ka sa ano?
Pang ano po? Pang apat po.
Ah, pang-apat. Ah, sige ano, salamat ng marami ha. Sa opportunity, sa time, at pagpapaunlak mo sa akin na magkausap tayo. At the same time, nakakatuwa kasi madali ka palang makagaanan ng loob. <laughs> Ah, walang ano man yan. Eh, malay mo sa susunod, madagdagan. <laughs> Ah, sige, God bless ha. Yan.
Opo.
Maraming salamat po. Nandyan na, narinig niyo kung gaano kagandang kumanta si Glenda. Salamat po. See you next vlog po. Shout out at Merlusa Tita London Best Kitchen, Kamanang Sparity TV, Estrelita Prat. Salamat sa kay Marilyn Salcedo, Lerma Tanaka. Mabuhay po kayong lahat. Salamat po sa mga hindi po nag-skip ng ad, sa mga nag-share, sa mga nagla-like. Mabuhay po kayong lahat. Huwag po natin kalimutan, suportahan po natin Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab. Siyempre po ang inyong likod, Brother Paas. Shoutout Mrs. Paas PH, ang aking dali. Hello. See you po next vlog. God bless you. Bye-bye.